Ito sa imo mama.
Patong pod boy, tawag ka boy. Yan, harvest na kami oh.
Kuan na.
Patagon.
Ayuha gad og kuan.
Hindi.
Pinapatag ba dili nag
So ito lahat nakuha namin mga kadura oh. Okay, hugasan muna natin mga kadura para mas malinis. Magandang hapon po mga kadura. Ngayong araw ay mag-harvest tayo ng pitsay. Kunti na lang yung pitsay namin dahil hinarvestan na yon nung isang araw. Doon o banda o. Ayan. Tapos ito yung bahay namin mga kadura sa hindi nakakaalam. Ito yung lugar namin. Ito yung panahon ngayon sa amin no. Kakatila lang ng ulan. Ayan, napakaganda ng panahon. Pupunta tayo doon para mag-harvest ng pitsay. <clears throat> Dito tayo lalagi, lalag, <clears throat> lagi dadaan sa ano sa palayan dahil ito yung ito yung malapit lang na daanan. Dahil sa kalsada, pag doon ka magmotor ka, may motor man kami dalawa diyan, isa dalawa. May motor man kami isa dalawa. Tapos pag dadaan ka papunta diyan sa highway, tapos punta ka doon sa crossing, tapos dadaan ka diyan sa may mga nyog papunta dito. Malapit lang naman, diyan lang naman yung farm namin na maliit. Eh malayo na kung magmotor ka pa. Dito na lang ako dadaan sa palayan para mas malapit lang. Pero maglakad lang, hindi na magmotor. Ayan, papunta tayo dito. May nagta may nagtatanim doon mga kadora ng pitsay, sila bayaw ko. Yung bayaw ko. Nagtatanim sila doon. Tingnan din natin yung mga tinatanim nila na pitsay dahil napakarami na ng mga tinatanim nilang pitsay. Sa farm namin mga kadora is may mga ano kami dyan, may mga tilapia, may unting itikan, at tapos may may babuyan at maraming pananim, mga talong, pitsay, mga saging, at kahit ano pa, kahit anong mga tanim namin na nandyan. Kaya puntahan natin yung maliit na farm natin mga kadora sa hindi nakakaalam. Mga kadora, may page kami nga Kellzyvlog, three hundred three hundred twenty-seven K three hundred twenty-seven K followers na yung ano namin sa F B page, three hundred twenty-seven K followers na kami. Sana masuportahan nyo kami doon mga kadora. Is marami tayong ma mga viral na video. Maraming nagsasabi na napakaganda daw yung lugar namin, kaya sabihin ko na sa inyo kung saan to banda. Dito lang to sa Biliran, sa Visayas to. Barangay Villaconsuelo, Naval, Biliran. Ito yung ito yung lugar namin, no.
Tapos yung bayan namin, andyan, yan, yung maulan na lugar na yan, dyan yung bayan namin. Ang pangalan ng bayan namin dyan ay Naval, Naval Biliran to. Sa aming lugar mga kadura, medyo kami lang yung sikat-sikat na mga ano, content creator dito dahil kami lang yung lagi nagba-viral ng ano, um, sa Facebook. Marami na kami nagawa na million views, kaya maraming nagtatanong kung saan banda tong lugar namin. Ayan mga kadura, nagtanim sila oh. Mga kadura, pabisit naman. Nasa sa Kellzyvlog at sa aking page, ito yon. Ayan mga kadura, tatanim sila oh. Ayan. Maraming pizza yan tinatanim nila. Ayan, dito na tayo sa farm namin. Ayan yung mga talong oh, na tinatanim ko. Maliliit pa. Ayan. Tapos dyan marami. Ayan, itatanim sila. Harvest meron mga idol. Napa may harvest nun dito. Busy kay mga idol oy. Busy kayo. Busy kayo mga kadura. Ayun yung bahay namin no. Tapos ito yung farm namin. Ito na yun. Punta tayo dito sa uh, pispan namin. Ito yung pispan namin mga kadura. Oh. Dahil mga kadura yung tawag ko sa inyo dahil sa Facebook namin mga kadura, kasi yung tawagan namin doon. Kasi yung dating mga video namin, Dura yung ginagawa naming vlog. Ayan oh mga kadura. At yung pizza yan na maliliit, ayun. Mag-harvest kami dyan mamaya maya. Tapos ito yung pangalawang pispan natin. Napuno pala yung sasula. At ito yung babuyan namin mga kadura. Ito ay. Ito yung babuyan namin. Ito may mga talong pa dito oh. Yun, may mga bata nanguha ng mangga. Ito yung pispan namin. Pangalawang pispan, ma malalaki na din yung tilapia oh. Keng, napa Keng? Napa? Kasi nagsaka?
Kanang pangana ila.
Yan mga idol, mag-harvest na tayo ng pitsay oh. Napakaraming pitsay. Ay, sundang nako. Ano sa bate?
Kanang ila Ariel, ang kanang para kuha sa ilaha. Tagdusi na pud ang kuha sa ilaha.
Easy na lang, no? Gila.
Ano lang ni.
Kain muna tayo ng papaya mga idol.
Nga na pud ay hinog.
Mm. Yan oh. Masarap to ah. Yan galing sa puno na yan. May pispa namin banda. Ayan yung papaya. Yun. Diyan galing yan. Ito, harvest na tayo. Kunti na lang yung pitsay namin dahil hinarvest na to nung isang linggo. Diyan sa likod. Mga bali two hundred lang. Kano, kapiraso. Dalawang sako.
Bagra apo kay ingani gad sa kuan na.
Patagon.
Ayuha gad pug kuan.
Hindi.
Pinapatag ba dili nag
Kaya wa man ako pataga. Pero pinahiwi na kong harvest.
pinahiwi man.
Street ba street?
Kay mabuak man ang paklang.
Hindi eh. Pili anang daot, pili, pili ang tanggal ang mga daot dol.
Tanggal na gani nako na.
Ah, daot man ni.
Follow nyo yung mga
Vloggers.
account nila.
Dili kay wa man sila mag-ingon. Sila mag
Nila ko ba? Kanang ilahang bag-o karon.
So ito lahat nakuha namin mga kadura, oh. twenty-seven ka piraso butok. Ayan, wala na. Bali sobra na lang yan, mga pwede na lang yan panggulay-gulay. Ayan. Okay, hugasan muna natin mga kadura para mas malinis. Dito sa tabay namin, oh. Ito sa puso. Ayan. Hugasan na ni Bots.